Okay, good day guys, no? Mayroon kami ditong siniservice na Samsung Wobble. So ang problema nito guys, mahina mag-drain, no? So mayroon siyang barya sa loob kaya mahina siya mag-drain. So ang gagawin namin guys, dahil nasa loob yung barya, ay babaklasin namin yung pinaka-drum, no? So ito po ay Samsung Wobble. So panoorin niyo po kung paano baklasin itong Samsung Wobble, no? Kapag nagkaroon ng barya sa loob. Kasi usually guys, kapag nagkaroon ito ng barya, hindi siya kaya ilabas doon sa drain, no? So kailangan mo siyang kalasin yung pinaka-drum para matanggal mo yung mga barya, no? So ayan. So ayan nga guys, no? Pinagtanggal namin yung mga screw na nandito sa harapan. Tapos iangat natin to yung board. Pag naangat natin yung board, mayroon din ditong screw sa ilalim ng board, no? Kailangan natin pang tanggalin. Ayan. So, ang purpose natin dito, alisin muna natin yung top cover para matanggal natin yung drum, at the same time, matanggal din natin yung barya, no? So, ganun nga guys, no? Kailangan talaga kapag naglaba kayo, ingatan nyo po, no, na magkaroon ng barya sa loob ng inyong washing machine kasi nakakasira ito guys, no? So, magko-cause ito ng mahina ng pagdi-drain. At the same time, kung masubrahan, nabubutas yung drum, no? So, ayan. So, tanggalin namin to yung top cover, no? So, ayan. Inalis namin yan guys. Ayan.
Pinto.
Ayan. So, tanggalin natin, no? So, ang naging issue nito guys, na-cleaning na namin ito, no?
Yung
1 week ago. Pero, nagkaroon na kagad ng barya. So, hindi na-check yung bulsa ng pantalon na nilabahan ng ating customer. Kaya, nagkaroon siya ng barya. So, iwasan nyo po magkaroon ng barya, no? Kasi mahal po magpa-service ng washing machine, no? So, ang pagtanggal lang ng barya sa loob ng washing machine ay nagre-range yan ng 900 to 1.5, no? O iba nga, 2.5 pa ang singil nila dyan, no? Lalo na sa kung malayo yung lugar, no? So, ayan. So, kinalas natin yung pulsator. Then, alisin natin to yung pinaka-drum, no? Kasi yan lang yung way, guys, na para matanggal natin yung barya. So, kami, guys, gamit kami dito ng impact, no? Para mabilis, no? Kasi itong Samsung Wobble, napakatigas ito, guys, no? So, ginamitan natin ito ng impact, no? So, sa amin, guys, no, pag Samsung Wobble, lahat yan, nababaklas yan namin dahil meron kaming impact na ginagamit dito, guys, na heavy duty. So, ayan, guys, kung mapansin nyo, malinis pa ito dahil kalilinis lang namin ito. Ayan. So, ito guys, oh, pansinin nyo, nandyan yung barya. Ayan, oh. Ayan. So, minsan, tumatayo yan, nakahiga. Kaya dyan, nagkakaroon ng Mahina yung pagdi-drain, no? So ayan, so alisin natin to, no? So ito ay 10 piso, no? Yung 10 piso kasi guys at saka 5 na bago, na luma, hindi yan kaya ilabas sa drain, no? So malaking porwisyo yan guys kapag hindi nyo na-inspect yung mga bulsa ng pantalon ng inyong mga washing machine. So dahil lang sa ganong barya, gagastos kayo, no? Tulad nito, no? So okay lang kung malapit, pero pag malayo kayo guys, talagang mapagastos kayo, no? So ayan. So yun nga, no, ingatan nyo lang ang paglagay ng barya sa inyong mga washing machine kasi nga magko-cause ito ng gastos sa inyo kapag nagkaroon ng mga barya yan, no? So usually yan, sakit talaga ng mga washing machine yan, no? Na yung barya ay pumapasok siya sa loob. So nandito kami ngayon guys sa Ciudad de San Jose, Santa Rosa, Laguna, no?
Iwan na kay Boyd na niyan, kaya baklasin yan.
So ang service pala namin guys, Santa Rosa area kami, no?
No.
So ang narating namin ay mga Cavite, no? Bacoor, ayan, Imus, yan, Gentry, no? Narating natin yan. Then sa bandang Batangas naman hanggang Lipa guys, yung kaya namin puntahan, no? Kasi yung mga areas na malayo, medyo hindi na kaya guys i-shoulder ng customer natin yung expenses natin pagdating sa gasolina, toll, no? So ayan. So sa mga gusto magpa-service, no, message lang kayo sa amin, no? Sa aming Facebook page sa NORCHER Repair Shop, no? Sa mga gusto namang mag-DIY, i-follow nyo rin guys yung ating Facebook na NORCHER Vlog, no? Para updated kayo kasi minsan may mga ina-upload kami sa Reels na wala dito sa YouTube, no? Baka makapagbigay din sa inyo guys ng idea, lalo na sa mga troubleshooting, no? Minsan guys kasi may mga ina-upload tayo na mga bagay na kailangan nyong matutunan, no? So baka isa sa mga ma-upload namin ay yung video na hinahanap nyo. Ayan. So NORCHER Vlog ang ating Facebook, no? So nagba-vlog din tayo sa Facebook, no? So dito sa YouTube, no, marami na tayo, no? 23,000 followers na tayo, no? So increasing pa ang ating subscriber. So yan. So yun lang naman, no? Ito ay ang video na ito ay para doon sa mga hindi pa nakakaalam kung paano magbaklas ng washing machine or paano magtanggal ng barya, no? So sa mga nakakaalam, no, skip nyo na kung alam nyo na ito. Ayan. So yun, no? Ayan, babalik lang natin to. So yun nga, paalalang muli sa lahat, no? Huwag nyong hayaan na magkaroon ng barya sa loob ng washing machine, no? Para maiwasan yung ganitong problema. Kasi ito guys, ang cause nito, mahina yung pagdi-drain, kaya magkakaroon siya ng error, no? Mag-e-error ito, no? Kapag mayroong barya sa loob, no? So marami na tayong experience yan guys, lahat ng washing machine, lagi yan nagkakaroon ng mga barya sa loob ng washing, no? So kaya importante din yung maintenance ng cleaning kasi nga na-check talaga, no, yung loob ng washing machine.
Okay na to dyan.
So yan guys, okay, thank you, bye-bye.